Guys, nagsisimula na pala itong maglandi. Tingnan po, tirik ang tainga ng matuunan ko. May sprayan po natin ng boar odorant. Pero ngayon po ay day four pa lamang siya at wala pa pong discharge, ano, wala pa pong fluid, hindi pa nagpo-fluid. Ay, oh, day four pa lang simula po mawalay. Pag tinutuunan po dito, ayan. Na-sprayan po natin ng boar odorant. Nakatilig na po agad. Guys, try natin itong aking binili na boar odorant dito sa aking dry sow. four days pa lamang po na ito po ay, yan, four days pa lamang po na walay. Kasi ugok lang po ng ugok kanina ay hindi ko po alam kung naglalandi o ano. Sabi po ay spray lang sa may ilong. Try natin. Hindi pa nalabas. Teka po. Yan, spray po natin sa may ilong niya. Tingnan po natin kung ito pong dumalaga, sprayan din po natin para uh, para makaamoy din po sila, para mabilis mag-heat, para mabilis po maglandi. Yan, sprayan po natin. Dahil sila po ay hindi pa naman po talaga naglalandi, para pag naamoy po nila, maglandi. Guys, ito po ang ating inisprayan. Ngayon po ay nagkakakagat. Ibig sabihin, ay oh, effective. Possible na naglalandi po yan. Hindi pa lamang po heat. Isang spray lang po yan. Ito po ay apat na araw ng walay. At kaya po tayo bumili ng ganito ay para po mabilis maglandi, at kung maglalandi ay madetect po natin agad. Pagka-spray ko po yan, oh, nagkakakagat na. Siguro po ay sign na siya po ay landi. Nag-start at niyo po, oh. Tinuunan ko. Tumilig po ang tainga. Mukhang landi nga po ito. Tingnan niyo po, oh. Umpisa na po ng landi niya siguro. Hindi pa lang heat. Apat na araw pa lang po kasing walay. Pero niyo po nung ma-sprayan ko tapos tuunan ko po dito sa likod, tumitirik po ang tainga. Landi nga po ito. Magaling po talaga, effective.
Bore odorant para po sa ating baboy para madali natin madetect at para madali na din maglandi kasi amoy barako. Sprayan natin yung mga dumalaga tapos yung isang dry sow. With print na po nito pag bumili. Ako po ay hindi seller. Mas maganda po kapag ganito ang ating gagamitin na pantes dahil hindi na po tayo kinakailangang uh, humingi pa po ng ihi o kaya ay laway ng barako. Kaya mas safe po yung ating, uh, ang ating mga inahin dahil kapag ka tayo nagpasok galing sa ibang piggery ng barako or di kaya ay ihi o laway, possible na makontaminate kapag ka po may sakit na naipasok po galing po sa barako. Kapag ka po may bore odorant po tayo na gamit ay isang spray lang at madidetect natin kung talaga naghihit na or naglalandi na ang ating baboy.